Kulay pulang bulik. Pero lahat naman po yan ay merong bisa. Okay? Ito po, isa-isahin natin lahat ng bulik. Ayan, tulad po nito, brown. Pero bago lahat, ilawan natin. Mag-ilaw muna tayo. Wait lang. Wait lang po ha. Kung nariyan pa kayo, antayin nyo lang po ako. At ipapakita natin kung alin nga ba ang pinaka-original na batoOmong bulik na kulay red. Yan, para magkailaw tayo. Try natin. Yan, may ilaw. Mas maganda pag may ilaw. Ito. <clears throat> Ito po ay mga dikit lahat sa magnet. Unahin po natin ito. Ayan. Isa rin po ito sa red. Ayan. Dikit po siya sa magnet. Pero ang kulay niya hindi talaga matingkad, ano? Yan po ay sa buhay na ilog nakukuha. Pero ito ay sekretong huntingan na wala pa rin nakakaalam na iba o maraming nakakaalam. Yun po ay depende na lang kung kayo ay pagkakalooban. Ito, sa mga singsing naman, ito po yung mga available po natin na ring. Okay? So, isunod natin itong red bulik pero hindi naman po siya dikit sa magnet. O, tingnan nyo. Ayan. Hindi siya dikit sa magnet. Kahit anong gawin. O. Gumagalaw siya pero hindi talaga siya dumidikit sa magnet. Kahit nga daw, hindi gumalaw eh. Ayan. Opo, nadikit pero talagang mahina. Ibig ko sabihin, napapagalaw, namamagnet, pero hindi siya talaga madikit sa magnet. Ayaw niya. Ayan. Next po natin na bulik ay ito. Isa rin naman po ito sa original. Kaso nga lang siya ay kulay green na meron siyang mga light blue. Ayan. Dikit sa magnet. Iikot pa yan. Dikit sa magnet yan. Okay, next po natin ay ang pinakahuli. Ito muna. Itong isang ito. Bulik na kuweba. Sa kuweba nakuha. Ito naman po yung kulay brown na bulik. Tingnan natin ang kulay brown na bulik kung ito nga ba ay dikit sa magnet. Ayan, dumidikit po sa magnet ang kulay brown na bulik. Kahit ikutin, oh. Ayan.
Okay, yan naman po ang kulay brown na bulik. Kita-kita nyo naman. Ayan o, tingnan nyo. Next po natin, ang pinakahuli na batoOmong bulik na talagang original, ano? Papakita na po natin. Ito kasi, hindi talaga ito dumidikit. Yan. Kasi batoomong itim yan. Ito, batoomong itim, na kakaiba naman ito. Ayan. Okay? So, sa mga gusto ng mga singsing, kakargahan po natin yan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa Santo Cristo, Lakbayan, o sa malalayo. Ayan, magagamit nyo yan. Chong Leo Manalo, bakit hindi na kayo pumunta dito? Malay nyo, mapagkalooban kayo nitong mga kabibi na ito. Oh, kaso ito'y nakuha ng isang ito. May nakakuha na nito. Yan. Ito ay matandang kabibi na solido. Ito naman, kabibi na kulay puti na crystallized. So, pakita natin. Pakita natin kung ano nga ba ang abilidad nitong kabibing ito. Kung bakit siya tumatagos sa ilaw. Dahil po siya ay original na kabibi na anong tawag dito? Crystallized na kabibi. Kita-kita nyo naman, ano? Ngayon po kami ay maglalakbay, ano? Lalakbayin po namin ang buong huntingan kung saan tayo makakaabot. Napakakaibang sigay na suso. Ayan na po ang sigay na suso. Na ito ay talagang kumukulay, lagpasan. Okay. Ipakita na po natin yung kwan. Madali ang live lang tayo. Yung pinaka-original, kung alin nga ba ang pinaka-original na batoOmong bulik. Ayan. Hindi na tayo mag-iipon ng tao kasi mapapanood din naman nila yan. Ito na po ang original na batoOmong bulik na kulay red. Ipapakita ko po sa inyo kung ito nga ba ay dikit sa magnet. Okay, ito na. Dikit nga po ba ito sa magnet? Tingnan natin. Ayun, kumapit talaga. Umiilaw, ano? Grabe. Isa sa pinaka-original na batoOmong bulik na kulay red. Yan ang kinikilala talaga na may laban sa lahat. Okay. So yun lamang po at maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Okay, counting live lang naman tayo. Share na rin natin to sa Facebook natin.
Okay po, maraming salamat po kay Kuya Phil Art Tolentino, mapagpalang gabi bro. At kay Chong Leo Manalo, God bless. At kay Chong Leo Manalo, God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng mga nanonood.